Today, mamimigay tayo ng 100 piraso ng Spanish bread sa bundok. Ano? Tara! Pare, pabili ako na ano, 100 piraso na ano, Spanish bread. Tatali natin to rito. Lalakad na. Oh, mainit ha. Oh, masarap yan. Ito, mainit ha. Mainit ha. Huwag maigi.
Thank you po.
Okay, walang anuman. Nanay. Ano. Saan yung iba pa?
Nasa labas po lahat.
Bakit?
Kasi paghapon na, naglalabasan yun eh.
Saan nagpupunta?
Doon sa mga
Oh, ayan oh. <laughs> Saan yung ano mo? Tawagin mo sila, yung mga kaibigan nyo. Ate. Pwede umulit ha, pagka nabitin. Oh, ang dami naman ito. Ito, ano pa? Huwag mo si ate. Ito pa, isa pa. Ano, mainit ha? Mainit, ayan ha.
Thank you po.
Isa pa. Ayan o. Parang. Oo. Ayan. Ayun, oh. Dami tayo niyan. Para sa inyo yan. Ito, ito, ito. Oh. Ito, ito, round 2. Ayan, oh. Ah, kapatid mo.
Ako si baby ha.
Oo.
Tingnan ko lang muna si baby.
Pare, tama mo pa to, oh. The baby. Ah, para sa iyo yan.
Tama.
Ah, sige, di bale. Hindi naman masasayang yan dahil marami tayong dadaanan dyan, no?
Kahit paano, pamerienda, tinapay. Ah, sino pa nakahanda sa loob? Ah, isa, dalawa, dalawa sa papa mo. Ah, sige, mag-ingat kayo ha. Pagka tagulan, nagiging ilog yan. Ngayon, sapa lang. Hanggang saan ang tubig dito?
Dito.
Okay. Tigisa kayo, tigisa. Oh, yeah. Kaya, gusto mo ba? Oh. Oh, nahihiya eh. Oh. Bigyan mo siya. Masarap yan. Ikaw magpapabaya. Ha? Oh, tinapay. Oh. Salamat. Ang ganda ng buhok ah. Oh. Okay, ang daing nito. Ay, tinapay oh.
Mga bata.
Thank you po!
Ayan, walang anuman. Ang babait naman ng mga bata. Ayan oh. Galingan ninyo ha. Yeah. Para sa baby. Ha? Oh, sige ha. God bless, God bless you. Oh, yeah.